Kung meron naman kayong notarized deed of absolute sale, no, doon sa property na nabili ninyo, it doesn't matter na kung namatay na yung seller, no? At kaya magpaka-problema kayo sa paglipat nito sa pangalan ninyo. The fact na meron na kayong deed of absolute sale at notarized ito, ang ibig sabihin nito, from the time na nagpirmahan kayo ng deed of absolute sale, okay, nagbayaran kayo, ang property ay nailipat na, ang ownership ng property nailipat na sa iyo at hindi na doon sa seller na namatay na. In short, from the time na namatay na si seller, hindi na siya ang nagmamayari ng property, kaya hindi ito maaaring habulin o isama pa sa mga naiwang ari-arian ng namatay. So ang gagawin ninyo, kung may deed of absolute sale na kayo, ay makipag-ugnayan kayo doon sa BIR at mabayaran, kailangan dapat bayad ang mga kaakibat na taxes. Kung hindi pa bayad ang capital gains tax, abay dapat bayaran ninyo ito at ganun din ang documentary stamp tax, okay? Ngayon, pag nabayaran na ito at satisfied naman ang inyong obligasyon, okay? At meron na kayong tax clearance galing sa city o munisipyo ninyo at walang arrears doon sa amilyar, okay? Bibigyan kayo ng tax clearance. At pag nakumpleto niyo ito, ay bibigyan kayo ng eCAR, no, ng BIR upang gagamitin niyo ito ngayon upang maparehistro ang inyong deed of absolute sale sa Register of Deeds, okay? At ma-cancel yung lumang titulo o lumang tax declaration certificate at mabigyan kayo ng panibagong titulo kung tituladong lupa o tax declaration certificate kung hindi pa tituladong lupa doon sa assessor's office. Okay? Lamang na kayo pag may alam sa batas. Si Attorney Rogelio Wong po ito ng Batas Pinoy in collaboration with the Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na kayo pag may alam sa batas.